Nakalatag na ang seguridad para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa July twenty-two. Ang update, alamin natin mula kay Benji Durango live. Benji?
Dayan, labing isang araw mula ngayon ay uh, magbabago ang sitwasyon dito sa Commonwealth Avenue kasabayan ng uh, pagsasagawa ng State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa July twenty-two. Sa araw na yan ay uh, makikita natin dito sa Commonwealth, sa kahabaan ng Commonwealth, maglalatag ng twenty-two thousand police officers. Anim na libo dyan ay uh, itatalaga sa paligid ng Batasan Complex dyan sa Quezon City. Ang lahat ng ito ay para masiguro ang seguridad ng ating Pangulo. Ilang rerouting din ang isasagawa sa Commonwealth Avenue, lalo na sa mga dadaan ng, uh, o dadaanan ng mga V I Ps. Inaasahan din ang mga kilos protesta, pero kailangan nilang sumunod sa kordon na inilatag naman ng mga otoridad. Wala din silang namomonitor na banta sa seguridad ng Pangulo, pero mananatiling handa ang P N P sa anumang senaryo na maaaring maganap sa July twenty-two State of the Nation Address. Samantala, ito naman ang live na kuha ng traffic situation dito sa Commonwealth Avenue. Yung mga sasakyan na yan na inyong nakikita na papalapit sa inyong mga T V screens ay uh, yan yung mga sasakyan na palabas ng Commonwealth papunta ng uh, Quezon City Circle, kung saan uh, nakikita natin na tuloy-tuloy pa rin ang daloy ng mga sasakyan. Nagkakaroon lamang ng problema sa may bandang uh, palabas na ng Commonwealth, uh, sa may palabas na ng uh, Circle, doon nagkakaroon ng build-up. Samantala dito naman sa may uh, bandang kaliwa, ano, makikita nyo naman yung mga sasakyan na papalayo sa inyong mga T V screen. Yan yung mga sasakyan na pupunta ng uh, Fairview at nananatiling maluwag ang daloy ng mga sasakyan. Nagkakaroon ng konting build-up sa may bandang U-turn slot dito sa Commonwealth uh, Avenue. At uh, wala naman tayo nakikita na matinding problema ng lagay ng trapiko dito sa Commonwealth. Dayan, yan muna ang update ng uh, traffic situation dito sa Commonwealth Avenue. Balik muna sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Benji Durango.